In the power of Jesus, in the
Okay, pag-usapan natin to. Sino dapat at hindi dapat matakot sa lindol? Okay, mauna tayo sa sino dapat ang matakot sa lindol. Yan ay walang iba kundi mga atheist. Kami. Bakit? Kasi alam namin kung bakit lumindol at saan nagmula ang lindol. At syempre, takot kaming mamatay, maaksidente. Kasi hindi kami naniniwala sa pangalawang buhay. Okay? Kaya kung sino dapat matakot sa lindol at sa kamatayan, walang iba kundi kami. Ngayon, sino ang hindi dapat matakot sa lindol? Siyempre dapat kayo. Kayo mga atheist, kayo mga nagsisimba, kayo may naniniwala sa Diyos. Diba? Kasi ang paliwanag sa inyo sa simbahan, lahat ng nangyayari sa mundo, may plano ang Diyos. Malinaw yan, sinasabi sa inyo, or act of God. May dahilan o senyales na sign na siya ay malapit nang dumating. O second coming. Anak ng tokwa, dami ng dilubyong nangyari sa Pilipinas. Ang tagal naman ng second coming na yan. Inip na inip na ang taong bayan. Kailan ba darating yan? Kaya dapat mo tayo matakot. Kung may mga ganyang lindol, delubyo o anuman, huwag kayo matakot. Lalo pag mamatay kayo, huwag kayo matakot kasi naniniwala kayo sa pangalawang buhay. Di ba? Naniniwala kayo kung saan kayo mapupunta, sa langit o sa impyerno. Diba? O sa iba naman, sa tatlo, maniniwala ka sa celestial, terrestrial, terrestrial. Kumbaga parang ano eh, na kung saan ka mapupunta, dito parang, parang, parang nagsusugal kaya ata nun, no? May judgment, meron, meron tayong judgment day. Okay? Ayan. So alam niyo na, sino dapat ang hindi dapat. Kaya dapat, kayo mga naniniwala sa Diyos, o kayo may paniniwala na meron talagang Diyos, dapat huwag kayo matakot sa mga lindol. Kasi may plano si God. Diba? Yun ang lagi sinasabi sa inyo sa simbahan. Nila pastor, di ba? Nila bishop o sino man, apostolis na pina- pinakikinggan ninyo sa simbahan. Huwag kayong maniniwala. Kaya, walang iba dapat dapat dito kung sino ang dapat matakot sa lindol kundi kami. Kasi kami, alam namin ang dilubyo at alam namin kung saan at bakit nagkakaroon ng lindol. At siyempre, takot kami mamatay. Sino ba naman may gusto Oh, pero realidad kami. Relax lang kami. Di ba? Kasi handa kami, alam namin mag-isip. Kung lumindol, ang ginagawa namin kung paano kami makakaligtas. Yun lang ang ginagawa namin. Hindi kami nagdarasal. Hindi kami nagdarasal. Once na lumindol, kaligtasan na agad ang inisip namin. Kung sino kasama namin mahal sa buhay, at doon alam namin kung anong dapat namin gawin. Ganun dapat. At hindi yung, nanan hindi yung nananalangin ka kung saan saan yan, iiyak-iyak ka pa, parang ang tanga. Di ba? <laughs> For Diyos. For Diyos, oh, God save us, Lord save us. So para sa inyo, ha? Ito lang. Huwag kayong matakot kasi naniniwala kayo sa pangalawang buhay. Huwag kayong matakot sa lindol. Huwag kayong matakot mamatay. Ganun lang. Eh kami natin <laughs> naniniwala, kami pa yung relax eh. Kami yung relax, kami yung easy-easy lang. Diba? Diba? Ganun dapat. Cool lang mami, cool. Pag may lindol, cool lang mami. Punta kami sa maayos na lugar, punta kami sa kung saan kami ligtas. Ganun ang ginagawa namin. At hindi kami nag-iiyak dyan na parang ano, hindi hysterical sa kalsada na kung sino-sino dinadasal o sino inatin, tumitingin na namin sa langit. Diba?
Lord, nagahadlok kami makasala.
Yes, Lord.
The power of the Jesus name.
Yes, Lord.
The name of Jesus, Lord.
Lord.
The power of Jesus.
Lord.
Walay makabuntog sa imong gahom, Ginoo.
Thank you, Lord.
In the power of Jesus.
Okay, so alam niyo na kung sino ang dapat at hindi dapat matakot sa lindol at sa kamatayan. Ayun, tanungin niyo sarili niyo kung saan kayo sa dalawa. Ah, kung saan kayo sa dalawa. At tanungin niyo rin sarili niyo kung anong pa dapat ang paniniwalaan niyo. Yun lang. Hanggang sa muli, maraming salamat.
Lord. Lord, tabang. Lord. Lord. Lord, tabang Panginoon.
Diyos nga makagagahom sa tanan, walay makabuntog sa imong gahom, Lord. In the power of Jesus, in the name of Jesus. The power of Jesus' name, walay makabuntog sa imong gahom, Ginoo.
Sabi, Rama.
Nagatuo kami kanimo, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nagahadlok kami makasala. The power of the Jesus' name.
Yes, Lord.
The name of Jesus, Lord.
Lord.
The power of Jesus.
Lord.
Walay makabuntog sa imong gahom, Ginoo.
Thank you, Lord.
In the